Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm
Anong gusto nyong iniinom? Yung pamatid uhaw. Ano yung paborito nyo? Ah, soft drinks? Anong klaseng soft drinks? Ano ba yung masarap? Ano? Ako, ah, sa soft drinks, ah, gusto ko yung root beer. Ano, may ibang taste siya, ano, may aftertaste siya. Tapos, ah, kapag kumakain ako sa fast food, um, sumalangit nawa ang kaluluwa ng aking kaibigan na director, dati kong director. Parehas kami noon, sa Harsi. Yun. Ibang taste kasi, um, pagkatap, pag, ano naman, sa juice, ano yung gusto nyo? Ako gusto ko yung malapot, yung talagang matamis, yung ano niya, mango, ah, guyabano. Yan yung kasing mga malalapot. Ah, yung ano, tawag doon, ano, ano, ano ba yun? Naipit. Yung ano mga uh, idol, yung pinakadulo, yung uh, malapot na la, malapot na antamis, parang ang sarap-sarap. Um, ako hindi ako masyadong kinahiligan yung ano, yung mga tawag dito, yung, yung uso ngayon, gusto-gusto ng mga anak ko yon, yung milk tea. Ako, ano lang, tikim-tikim lang ako ng milk tea. Uh, matamis siya, sweet, uh, masarap din, pero hindi masyado. Mga ano, mga um, iced tea. Ano, gusto ko pa yung uh, shake maigi, ang daming yelo, tapos uh, nagbubula-bula siya. Sarap. Tapos nauuso yung ano, yung lemon cucumber. Yun. Ayan yung mga ano, yung mga masasarap na juices na nagugustuhan ko. Tsaka yung sa ano, yung sa uh, Tokyo Tokyo na iced tea, yung red iced tea. Sarap na sarap ako doon, tamis na, na matagal ka nang uminom, gaganon-ganon ka pa, lasa mo pa sa labi yung tamis niya. <clears throat> Tapos sa ice cream, ano yung mga ano nyo sa ice cream? Ano yung mga nagugustuhan nyo sa ice cream? Ako, one time, kumain ako. Paborito ko kasi yung durian, ano, yung fresh durian. Um, masarap din yung ano, yung durian na ice cream.
Halo-halo. Tapos yung ano, yung loaded talaga, yung tamis-tamis, yung matamis. Tapos yung, uh, yung ice niya parang ano, parang snow. Ano, parang snow, madali siyang ano, malagkit-lagkit siya. Ayun nga, basta sa mga flavor, mas gusto ko durian. May kakaiba siyang dating sa akin. Tapos meron gelatin, tapos may ice cream. Talagang ano, talagang sweet. Napaka-sweet. Ah, dessert naman tayo. Ano yung gusto niyo dessert? Ah, ako, mango jelly na uh, madaming cream. Ano ko siya, uh, gumagawa din ako niyan. Uh, gustong gusto ko yan. Ano pa, uh, yun, gelatin. Gusto ko yung gelatin. Tapos, uh, fruit salad. Siyempre, um, tayo mga Pilipino, mahilig tayo sa fruit salad. Oh, parang wala namang ayaw, parang wala namang ayaw na kainin natin, ano? Uh, yung ano, chicken macaroni. Uh, lahat, lahat. Iba-ibang ano, iba-ibang style na paggagawa natin ng mga salad, ano. Gustong gusto natin yan. Yung ano, yung fresh, fresh fruit salad, ano. Uh, tapos lalagyan mo ng mga syrup. Ang sarap. Grabe. Hmm, nakakagutom. May iba tayo. Uh, sa pang-ulam. Ano? Ano yung mga gusto nyo? Ano sa pang-ulam? Siyempre, yung iba dyan, lechon na talaga naman nagmamantika. Ang sarap. Tapos yung patatim, yung talagang pag kinain mo, yung lasang-lasa mo yung mantika, na matamis-tamis siya. No? Ma- tayo mga Pilipino, mahilig tayo sa mga matatamis kahit saan. Yung pinag-uusapan natin, puro matatamis. <laughs> Ano? Tapos yung barbecue natin, ano, sabi natin less, uh, ano, less, um, uh, sauce, sauce, ano, walang sauce siya, walang masyadong rekado daw, barbecue lang siya. Pero yung barbecue natin, loaded siya sa rekado. Talaga yung marinade niya, ah, iba't ibang klase, ano. Yang kina, ano, kinahihiligan ng mga Pilipino ngayon kahit sa manok, yung inasal, barbecue. Pero parang ano, no, parang lahat ng pagkain nating mga Pilipino matatamis. Uh, kilala tayo sa matatamis na pagkain, ano?
Tapos kahit ano-ano, yung apritada natin, matamis-tamis. Yung, yung humba, napaka ano, yung kaldereta natin, hindi ano, lahat yan may, may, may halong tamis. Ano, yung ano, yung minatamis na, ano, anong tawag ba doon? Yung minatamis na balat, yung balat, ano, yung balat ng baboy, yung pinag-anuhan, pinag pinagtanggalan ng mantika, yung pinagmantikaan. Tapos lalagyan mo ng ketchup na ano, yung matamis-tamis, ah, sarap talaga dun sa mga baysana, mga ano, kasalan. Yan, yan yung mga pagkain ng Pilipinos ngayon. Ano, ngayon, bakit ano, bakit uh, ini-imagine ko yung mga pagkain yan? Kasi yung mga pagkain yan, mga idol, wag, kung paborito mo yan, kung hilig mo yan, hilig ng lahat ng Pilipino <laughs> yan. Ano pag anong gusto mo pagkain pag nasa labas ka? Siyempre, pangkaraniwan, merienda, ano, burger, ano, burger. Tapos siyempre, mahilig yung mga Pilipino sa sa ano, sa chicheria. Ang daming klaseng chicheria dito sa Pilipinas. Ano, uh, yung kay ano, yung kay Equatorial Guinea, kay Ruel, uh, yung Pinoy Equatorial. Doon sa Equatorial, ano, uh, kakaunti doon yung ano, yung mga chicheria. Napaka, kaya nung siya nagpapatikim siya ng mga chicheria sa mga um, tao doon, mga tinutulungan niya doon, ano, um, hangang-hanga yung mga ano, ang daming chichirya dito sa Pilipinas. Tapos ngayon dinala niya dito sa Pilipinas yung mga Guineano, Guineana, mga bata, saka yung uh, inalagaan niya doon. Mm, dinala niya sa mga sa tindahan, talagang tuwang-tuwa dahil ang daming chichiryang kinakain. Dahil sa kanilang bansa, hindi ganoon, hindi katulad dito. At uh, yung pagkain natin, ang napapansin nila, uh, puro matatamis. May mga bansa talaga na nakakapansin sa ating pagkain na masarap talaga. Kasi matatamis yung pagkain natin. Uh, masarap talaga magtimpla yung mga Pilipino. Ano? Kahit nga yung adobo natin may tamis eh. Minsan nga, ano, kalderobo ni, kalderetang adobo ni, kasi halos uh, the same na yung lasa. Yung gulay natin minsan, maasim siya pero may, may, may malalasahan kang tamis. Ibig sabihin lang, eh, talagang ganun ng Pilipino, no? Ang isang paborito talaga ng Pilipino na mabenta dito sa atin kahit mga imported, tsokolate.
At uh, pagka pinasalubungan tayo ng mga mahal natin sa buhay na galing sa ibang bansa ng tsokolate, hindi tumatagal sa ref. Ano? Kaya nga minsan napatawa ko doon sa isang ano eh, isang napanood ko na comedy ano sa ano uh, galit na galit doon sa ref. Galit na galit sa ref nila. Kasi yung ref nila daw, uh, ang akala niya pag linagay doon yung isang pagkain, lalamig. Hindi daw. Pag linagay ang isang pagkain sa loob ng ref, hindi lalamig, mawawala. Kumakain daw ng pagkain yung ref kasi nawawala. Hindi daw pampalamig yung ref. <laughs> Ano? Magic daw doon, nawawala. <clears throat> Kasi pag tsokolate, linagay mo dyan, sigurado pag may nagbukas dyan, babawasan yon. Tapos pag may nagbukas pa uling isa, babawasan ulit hanggang sa uh, maubos na yun na hindi pa nakakain nung naglagay. <laughs> Ganyan din dito sa bahay. Yun mga idol, kaya natin pinag-uusapan, kaya ako binabanggit yung mga pagkain. Kasi yan yung uh, sumira sa ating kalusugan. Maraming mga sakit ang uh, ibinigay ng mga pagkain yan. Yan na yung mga bagong pagkain natin. Lagi ko sinasabi na uh, ang problema natin, una, pagkain. Kasi yung mga pagkain yan, ano yan, uh, hindi pa nga sinama natin yung mga instant, ano, sa, pero yung instant, pinakamalaking porsyento ng mga Pilipino sa ngayon, instant. Maging mayaman, maging mahirap, instant ang pagkain. Kasi mabilisan, mabilisan. Nasa opisina, mabilis mm, kainin, uh, mabilis ihanda, i-process, ano, uh, pwedeng bit-bit-bitin mo na, buksan mo, kainin mo sa biyahe, saan ka man naandon. Yan yung ano, lalo, lalo ng ready to eat. Uh, yan yung sumira sa kalusugan natin. Uh, huwag ka na magtaka kung bakit tayo ganito. At ba't tayo ganito? Ngayon, uh, yun nga, sinasabi ko sa inyo na yun yung iiwasan natin. Kung gusto mong gumaling, kung gusto mong guminhawa, kung gusto mong makabalik sa dati na tulad ko, hindi ko naman sinasabi na huwag mong kainin yan habang buhay, dahil ako, kahit hanggang ngayon, kumakain yan. Pero, uh, kapag ka talagang hindi po pwede na magutom ako, ano, kasi mm, kapag hindi ko kinain yan, magugutom talaga ako kasi hindi ko kayang gawin. Pero hanggang maaari, nagluluto talaga ako.
<clears throat> Tapos yun, no, magbabaon ka ng pagkain mo kapag ka, ano, kasi kung gusto mong gumaling talaga mga idol, uh, tsatsagain mo muna ang, ang katawan mo. Uh, kat katulad na natin na habang nagpapagaling, habang naglilinis ng ating katawan, habang nagdi-detox tayo, ano, habang pinapalakas natin ating immune system, kailangan nating uh, pigilan yung sarili natin. Kailangan nating turuan talaga yung sarili natin na mahirap kasi kinasanayan na natin yon. Ang isang bagay na kinasanayan, mahirap alisin, mahirap baguhin. Ano, pero yun nga, kailangan uh, magsakripisyo tayo, sacrifice. Ang pagpapagaling isang sakripisyo. Uh, kung nahihirapan ka talaga sa kondisyon mo, gagawin mo yung pagsasakripisyo. Uh, yung kinasanayan mo, tulad ng mga pagkain, iiwasan mo. Ngayon kung nag, naging ganito ka sa akin, uh, okay ka na, hindi mo masama na sige, uh, dahil namiss mo na yung mga pagkain, sige kain ka. Pero kapag ka kumain ka, kailangan limitado. Ano, prevention na. Kailangan magkaroon tayo ng uh, tinatawag na prevention. Pre-prevent na natin na hindi na umuling uh, bumalik sa pagkakaroon ng matinding karamdaman sa uh, acid reflux. Yun nga, sinasabi ko naman na yung acid reflux, uh, normal yan sa sarili, sa bawat tao. Ano, hindi lang tao ang nagkakaroon ng acid reflux. Isa lang yun sa mga ano, yung mga pagkain na binabanggit ko. Isa lang yan sa mga um, nakasira sa atin, kalusugan. Uh, siyempre, yung ating kapaligiran, ano, ini-inhale natin, ano, yung pollution. Saan ba nandun yung pollution? Hindi naman sa hangin lang. Ultimo sa kapaligiran natin, yung mga basura. Ano, uh, yung amoy niyan, chemical. Kalimitan ang basura ay ang source na pinanggalingan niyan, chemical. Gawa yan sa chemical. Unang-una yung mga plastic. Kaya yung ano mga idol, yung mga yan, uh, naglalagay tayo ng tubig, ano, uh, kalimitan yung sa bote ng soft drinks na one point five o two liters na plastic. Doon tayo na, mas magaling pa yung isang litro na ano na uh, bote. Ano, kasi yung plastic, ano yan, uh, disposable talaga yan. Pag nagamit yan, dapat tinatay, rene-recycle na yan. Hindi na yan inuulit gamitin. Anong nangyayari sa atin, paulit-ulit natin gina- ginagamit. Ah, yun, nakakasira yan sa kalusugan natin. Mano talaga yung chemical niyan.
Tapos, uh, yun nga, yung usok ng ano, kasi ang daming sasakyan, ano, ang daming sasakyan. Uh, ang isa pa mga idol, yung high-tech na, ito, mm, ang dami-dami, may, may laptop pa tayo. Uh, yung radiation, kung hanggang maaari, kahit ako nakipag-away na ako sa mga anak ko, pero ang hirap pagbawalan ng kabataan ngayon. Kahit pa sabihin mo na ako nga, nagdaan ako sa mga sakit na hindi ako masyado sa ano sa mga gadget na yan, pero nagkaroon tayo ng karamdaman. Yung mga bata talaga grabe. Papaano kaya, yun ang iniisip ko lagi eh. Papaano kaya uh, mapapagbawa? Nag-aaway-away na kami eh tungkol dyan. Kasi malaki talaga yung ano, sa pag-aaral. Talagang malaki yung ambag niyan sa pagsira ng kalusugan, yung radiation. Hindi naman masamang gamitin yan. Kasama yan sa pag-unlad ng pamumuhay natin. Uh, kasama yan sa um, um, trabaho na natin. Kasama nga din yan sa pag-aaral ng mga kabataan natin sa ngayon. Ano, lalo na na ng pandemic. Kasama na yan sa ano, sa buhay nila. Kasi hindi na yung mga kabataan yan, hindi na katulad natin dati na naglalaro tayo sa lansangan yun. Madalang na madalang na makita mong kabataan naglaro sa lansangan. Ngayon, kung nasa lansangan man ang kabataan, sigurado nag-M L. Gadget. Kaya ano, nakaka ano, nakaka pag-isip. Kasi kung tayo na hindi naman lumaki na sa gadget, uh, nitong may edad na katulad namin na sa forty-seven na ako, uh, nit, kailan lang ba yung gadget? Graduate na ako ng college. Yung mga cellphone, dati wala. Hindi naman uso ang cellphone noon. May cellphone noon, yung malalaki. Ano, na hindi mo naman, tsaka mahal yun na minsan kung meron ka nun, pambahay lang. <laughs> Hindi, hindi ano, pang ano, pang isang pamilya. Hati-hati na kayo doon. Parang telepono lang na di ano, di cord. Yun lang mga idol, ang makakatulong sa inyo para kayo gumaling. Kung gusto nyo gumaling, magsakripisyo kayo. Ano? Unang-una sa pagkain. Yung may, ang isa sa mahirap uh, gawin na ginawa ko sa sarili ko, yung pagpupuyat. Minsan kasi uh, part ng trabaho natin, mahirap ano yun, kasi pagka hindi ka nagpuyat, kung yun ang part ng trabaho mo, aalis ka sa trabaho mo. Ay mahirap maghanap ng trabaho. Uh, iba talaga yung tulog.
sa umaga kaysa sa tulog sa gabi. Uh, malaking, sabi nga, malaking uh, ano yun, um, buhay na nawala sa'yo. Ilang oras na buhay na nawala sa'yo kapag ka, uh, lagi kang gising sa umaga. Siguro habang kabataan, pwede, pero pagdating ng naedad ka na, dapat uh, mabago na yung nature ng uh, work mo. Uh, yun, ako, kalimitan naman sa mga katulad namin, um, kapag ka bago pala sa opisina, nasa edad ka ng kabataan, na-a-assign ka talaga sa pagpupuyat. Pero kung uh, naedad ka na, uh, napapagbigyan ka na na mababago na yung schedule mo, na mapunta ka na doon sa mas man, uh, walang puyat na uh, schedule. Kasi nga, uh, humihina yung resistance, resistensya ng isang tao na umiidad. Yun mga idol, yun lang, yun lang, isa, yun lang yung ilan na gustong i-share sa inyo na o i-coach sa inyo na gagawin nyo para gumaling kayo sa kahit anong klaseng sakit mga idol. Kasi ang pagpapalakas ng resistensya, uh, dapat inuuna natin sa mga bagay na ganyan, pagkain, uh, pag-iwas sa mga uh, makakasama sa atin. Tapos, uh, yung gamot na iniinom natin, sige, nasa inyo yan kung gusto nyo ipagpatuloy. Uh, ako talagang nung una tuloy-tuloy na tinutulungan ko ng gamot, pero nito, lately, hindi masyado. Pag sumasakit ang ulo, uh, inom lang ng tubig, uh, maligo ka. Kasi yung marirefresh ka kasi uh, yung mga cells mo magiging active, mababawasan yung sakit ng ulo mo kapag naligo ka ng medyo malamig. Ano, uh, nakakasakit ng ulo yung init. Yan. Yun lang mga idol, sana kahit papaano uh, may naibigay na naman akong idea, nakapag-coach naman ako sa inyo at uh, subaybay nyo yung mga susunod kong mga video. Kita-kita tayo lagi at uh, God bless you. Ingat po tayo.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind.